Hello guys, nandito kami ngayon sa Castañas, Sariaya, sa highway. Standby kami dahil wala pang destinasyon. Ayun. Standby kami ngayon, waiting for destination ang aking unit. Ayan. Wala nang washing ang aking bullet. Puro lang pakarga, wala pang destinasyon. Kaya dito kami ngayon sa highway. Ayun, yung tulay ng Castañas. Tambay. Pag minsan pa naman dito eh, may naninita sa parking. Ayan. Ganyan ang buhay ng mga trucking, guys. Kung minsan ay maganda, kung minsan ay tukod. At minsan ay matutulog tayo sa gilid ng kalsada, sa lansangan. Ganun ang aming trabaho. Standby sa Sariaya. Bay, mag-hi ka, bay. Bay. Mag-hi ka. <laughs> Ay daw, pila na? Sus, Ginoo, kay 1 minutes pa lang diay. Abi nako abot nag 5 minutes, 4 minutes. Yun sila, may mga biyahe na yon, pero baka gabi pa. Kaya may tambay kami dito sa may malilim lang at grabe, mainit ngayong panahon na ito. Kung may bunga lang tong kamansi ay pwede na manguha pang gulay. Then may lutuan kami dito sa truck. Ayan. Tambay talaga, tambay. Standby ang mga pogi.
Ayan guys, ay swerte na kung mabigyan ngayong ano, kung hindi hanggang mamayang gabi pa to. Kung minsan kami dito ay may standby ng magdamag. Kaya lang nakakatakot dito yung pag inakyat kami ng mga loko-loko sa mga highway. Yan ang delikado. Kaya minsan ay ang pagkaganitong walang destinasyon, kaagad pakarga lang ng pakarga, wala namang destinasyon na binibigay. Kawawa kami mga driver at pahinante. Kasi delikado, lalo limabol pa. Delikado ang aming kalagayan. Una-una sa mga hijacker, pangalawa yung mga nang-aakyat ng mga nang hold up lang ng pera lang ang kuha o yung mga gamit sa gamit namin or pati diesel. Minsan itong tangke na ito eh, binuburiki nila to pagka masarap ang tulog ng driver at helper. Sobrang puyat. Kaya hindi rin basta-basta ang driver ng trabaho dahil araw-gabi nasa lansangan kami. At makakauwi lang ng bahay kung kapag sira ang unit o sira ang truck. Ayan. Kaya tiis-tiis lang dahil yun naman ang kaya. Dahil yun lang kaya naming trabaho dahil hindi nakatapos mag-aral. Kaya mahirap din talaga pag di nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil kumita nga ng maganda pero mahirap naman ang trabaho. Oh, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood.